Sa paglubog ng umaga ngayong umaga, inaanyayahan kita na patahimikin ang iyong puso at kilalanin na ang pagiging buhay ay isang regalo mula sa Diyos. Marami ang nakatulog nang walang pagkakataong muling pagnilayan ang pagsikat ng araw, ngunit natanggap natin ang biyayang imulat ang ating mga mata, huminga ng malalim at magsimulang muli. Ang Awit 18 ay nagpapaalala sa atin na ang Panginoon ang ating matatag na bato, ang ligtas na kuta na hindi naguguho, ang liwanag na nagpapaalis sa lahat ng kadiliman, at ang tagapagligtas na nagliligtas sa atin mula sa mga bilangguan na nakikita at hindi nakikita. Nang isulat ni David ang mga salitang ito, napalibutan siya ng mga labanan, mga kaaway at mga panganib. Gayunpaman ipinahayag niya na ang kanyang pagtitiwala ay hindi sa mga hukbo o sa kanyang sariling lakas, kundi sa Diyos. At kung paanong itinaas niya ang kanyang tinig, maaari rin tayong magtaas ng ating mga panalangin sa harap ng Panginoon ngayon, na nagtitiwala na naririnig niya ang bawat salita at yumuyuko upang tulungan tayo. Habang pinag-iisipan ko ang awit na ito, naiintindihan ko na may mga pagkakataong parang isang larangan ng digmaan ang ating buhay. Ang ating mga puso ay puno ng pagkabalisa, ang mga pag-iisip ay nagpapabigat sa atin, ang mga responsibilidad ay dumudurog sa atin, at pakiramdam natin ay parang hindi sapat ang ating lakas upang matiis ang araw. Ngunit tiyak na sa mga sandaling ito, inaanyayahan tayo ng banal na Espiritu na itaas ang ating mga mata at alalahanin, ang Panginoon ang aking bato. Ang bato ay hindi kumikilos, hindi natitinag ng bagyo, hindi nadudurog sa harap ng hangin. Ito ang ating Diyos, matatag, tapat, hindi natitinag. Gusto kong huminga ka ng malalim, hayaang tumahimik ang iyong isipan at ulitin sa iyong sarili, ang Panginoon ang aking lakas. Marahil ay nahaharap ka sa mga paghihirap sa trabaho, mga paghihirap sa pananalapi, mga problema sa kalusugan o mga salungatan sa pamilya. Marahil ang bigat ng kalungkutan at kawalan ng katiyakan ay nag-aalis ng iyong kagalakan. Ngunit kapag pinagtitibay natin na Siya ang ating lakas, ipinapahayag natin na wala tayo sa awa ng mga pangyayari. May isang ligtas na kanlungan kung saan ang kaluluwa ay maaaring magpahinga, isang kanlungan kung saan walang paratang o palaso ng kaaway ang maaaring makasira sa atin. At higit pa sa pagiging isang bato at isang kuta, inihahayag ng awit na ito ang Panginoon bilang liwanag. Gaano kadalas tayo lumalakad sa mga kalsada ng pagdududa, hindi makita ang tamang direksyon? Gaano kadalas ang isip at emosyonal na pagkalito ay tila bumabalot sa atin sa kadiliman? Sa mga panahong ito, kailangan nating tandaan, siya ang liwanag na nagniningning sa bukang liwayway, ang ningas na nagbibigay liwanag sa landas, ang ningning na nagpapakita ng daan palabas sa labirint. Gaano man kabigat ang mga ulap, ang liwanag ng Diyos ay laging hahanap ng paraan upang lumiwanag sa atin. At bilang isang tagapagpalaya, hindi lamang tayo pinoprotektahan ng Panginoon, kundi inaakay din tayo palabas ng nakakulong sa atin. May mga hindi nakikitang kadena na sumusubok na limitahan ang buhay, takot, pagkabalisa, sama ng loob, pagkakasala. Ngunit kapag ang puso ay bumaling sa Kanya sa panalangin, ang mga tanikala na ito ay nagsisimulang maputol. Ang parehong Diyos na nagpalaya kay David mula sa kanyang mga kaaway, na naghiwalay ng dagat sa harap ni Moises at nagsara ng mga bibig ng mga leon noong panahon ni Daniel, ay siya ring Diyos na maaaring magbukas ng mga landas sa harap natin ngayon at magdala ng kalayaan kung saan nagkaroon ng dating pagkaalipin. Naway ang panalanging ito ay higit pa sa paulit-ulit na salita. Naway maging alingawngaw ng pusong isinuko sa Panginoon ng buhay. Naway sama-sama nating ipahayag, Ikaw ang aking bato, aking kuta, aking liwanag, at aking tagapagligtas. Ngayon ay pinili nating magpahinga sa pag-ibig na ito. Hawakan ang kamay na ito at italaga ang ating mga hakbang sa direksyong ito. Panginoon, sa pagsisimula ko sa araw na ito, lumalapit ako sa iyo ng may bagbag na puso na kinikilala na wala akong magagawa ng mag-isa. Isinusuko ko sa iyo ang aking mga kahinaan, mga alalahanin at lahat ng mga laban na hindi ko pa alam kung paano malalampasan. Alam ko na sa sarili kong lakas ako ay limitado, ngunit sa iyo ko nasusumpungan ang kabuuan ng buhay. Kung paanong itinaas ni David ang awit ng awit 18 sa gitna ng kahirapan, gusto ko ring itaas ang aking tinig ngayong umaga at pagtibayin. Ikaw ang aking kalasag, ang aking muog at ang pinagmumulan ng lahat ng pag-asa.
Tumitingin ako sa likod at tinitingnan kung ilang beses mo akong inalalayan noong akala ko wala na akong paraan. May mga araw ng pakikibaka nang ang iyong presensya ay umangat sa akin. May mga sandali ng kadiliman nang ang iyong liwanag ay nagbukas ng daan. May mga pasakit na ang iyong espiritu lamang ang makapagpapaginhawa. Sa makatuwid, hindi ko nais na mabuhay ngayon batay sa takot, ngunit sa mga alaala ng iyong katapatan. Gusto kong tandaan na hindi mo ako iniwan at hinding-hindi mo ako iniwan. At sa gawang ito ng pagtitiwala na inilalagay ko sa iyo ang aking mga plano, ang aking mga pangarap, at maging ang mga takot ng aking puso. Maraming gumising ngayon na hindi alam kung ano ang mangyayari bukas, ngunit maaari naming patunayan na kami ay ligtas dahil ang aming buhay ay hindi nakasalalay sa pagkakataon, ngunit sa iyong pangangalaga. Kapag iniisip ko ang lahat ng darating pa, mapupuno ako ng pagkabalisa. Ngunit mas gusto kong magpahinga sa katiyakan na ikaw ay nasa aking hinaharap, naghahanda ng mga landas, nagbubukas ng mga pintuan, at nagsasara ng mga hindi para sa akin. Gusto kong ialay ang bawat detalye ng aking araw, ang mga pag-uusap na gagawin ko, ang mga gawaing gagawin ko, ang mga pagpupulong na makakasalubong ko at maging ang hindi inaasahan. Alam ko na walang nakatakas sa iyong kontrol, kaya hindi ako lalakad ng mag-isa, ngunit sa ilalim ng iyong gabay. At ngayon gusto kong magsalita lalo na sa inyo na sumusunod sa akin sa sandaling ito. Kung ang panalanging ito ay nagpainit ng inyong pananampalataya, alamin na ito ay hindi lamang nagkataon. Ito ay ang Espiritu ng Diyos na nakakahanap ng lugar sa iyong puso. Ikaw ay mahalaga, ang iyong buhay ay may halaga, at ang channel na ito ay ginawa upang sama-sama nating hanapin ang presensya ng Panginoon araw-araw. Hindi ko hinihiling sa iyo na i-click lamang ang isang pindutan. Hinihiling ko na maging bahagi ka ng pamilyang ito ng pananampalataya. Mag-subscribe, iwanan ang iyong amen o ang iyong panalangin sa mga komento dahil ang bawat salitang ibinahagi dito ay parang apoy na nagpapainit sa puso ng ibang mga kapatid na nangangailangan din ng pag-asa. Sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan, hindi mo lamang pinalalakas ang iyong sarili, ngunit nagdudulot din ng kaaliwan sa isang tao na maaaring nagdurusa sa katahimikan. Naway ang simpleng gawaing ito ng pananampalataya ay maging isang patotoo din na hindi tayo lumalakad ng mag-isa, kundi bilang isang komunidad na nananalangin, nagtitiwala at umaasa sa Panginoon.
Mahal na Ama, sa aking pagmuni-muni sa Awit 18, naalala ko na hindi lamang Ikaw ang aking bato at kuta, kundi pati na rin ang isa na nagpapalakas sa akin upang harapin ang bawat laban. Ang buhay ay hindi isang landas na walang mga hadlang. Lahat tayo ay nahaharap sa mga araw na ang ating lakas ay tila naubos at ang ating pananampalataya ay nag-aalinlangan. Ngunit sa mga sandaling ito na ang iyong salita ay nagpapaalala sa akin na hindi ako lumalakad ng mag-isa. Kapag ang tubig ay tila napakalalim at ang apoy ng pagsubok ay naging matindi, inabot mo ako at inalalayan. Binubuhat mo ako kapag hindi na ako kayang buhatin ng mga paa ko at nabigyan ako ng bagong buhay kapag naiisip kong susuko na ako. Panginoon, ilang beses na akong humarap sa mga hamon na tila hindi malalampasan, ngunit sa pagbabalik tanaw, napagtanto kong hindi ang sarili kong kakayahan ang nagpapanatili sa akin, ang iyong biyaya. Ilang beses nang sinubukan ng takot na mangibabaw sa aking puso, ngunit ang iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa ay dumating na parang kumot sa aking kaluluwa at pinakalma ang panloob na bagyo. Kaya ngayon, pinili kong maniwala muli. Pinipili kong magtiwala na ang iyong lakas ay ginawang perpekto sa aking kahinaan. Marami ang gumising ngayong umaga na walang lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Ang ilan ay nakikipaglaban sa sakit, ang iba ay nababahala sa pananalapi, at ang iba ay nahaharap sa tahimik na emosyonal na pakikibaka na walang nakikita. Ngunit malinaw ang iyong pangako, ang Panginoon ang aking lakas. Nangangahulugan ito na kahit na ang aming mga kamay ay nanginginig at ang aming mga isip ay nag-aalinlangan, maaari pa rin kaming tumayo dahil kami ay hindi pinapanatili ng aming sariling pagtutol, ngunit sa pamamagitan ng iyong walang humpay na kapangyarihan. At kung paanong idineklara ng salmista ang tagumpay laban sa kaniyang mga kaaway, maaari rin tayong magpahayag ng tagumpay laban sa lahat ng sumusubok na magpapahina sa atin. Maaaring subukan ng kaaway na maglunsad ng mga palaso ng panghihina ng loob, ngunit sa iyo matatagpuan namin ang kalasag ng pananampalataya. Maaaring sinubukan niyang maghasik ng kasinungalingan, ngunit sa iyo namin matatagpuan ang katotohanan na nagpapalaya sa amin. Maaaring subukan niyang nakawin ang aming pag-asa, ngunit nasa iyo ang bukal na hindi natutuyo. Naway bumangon tayo ngayon nang may katiyakan na kahit na malalaki ang mga laban, mas dakila ang Diyos na lumalaban para sa atin.
Hindi kami lumalakad ng walang armas, ngunit nakasuot ng iyong espiritual na baluti. Hindi tayo nabubuhay bilang talunan, kundi bilang mga anak ng hari na nanalo na. Naway, ang ating panalangin ay maging katulad ng kay David. Bigkisan mo ako ng lakas para sa labanan. Kaya kahit na dumating ang mga pakikibaka, haharapin natin sila hindi sa kawalan ng pag-asa, ngunit may pagtitiwala dahil ang ating tagumpay ay nagmumula sa Panginoon. Panginoon, habang iniaalay ko ang araw na ito sa iyong mga kamay, napagtanto kong hindi ko na kailangang maghintay ng mga dakilang himala upang makita ang iyong pangangalaga. Ito ay nagpapakita ng sarili sa maliliit na bagay, sa mga detalye na kadalasang hindi napapansin, nasa tinapay na kinakain natin tuwing umaga, sa hangin na ating nilalanghap, sa yakap ng taong mahal natin, sa iba pang nagpapanibago sa ating lakas. Madaling kalimutan na ang bawat sandali ng buhay ay pinapanatili ng iyong kabutihan. Sa makatuwid, nais kong buksan ang aking espiritual na mga mata at makita ang iyong presensya sa bawat detalye. Madalas naming iniisip na ang iyong tinig ay nagpapakita lamang sa mga mahahalagang okasyon, ngunit ito ay naroroon din sa katahimikan ng aming mga pusong nagdarasal, sa bulong na gumagabay sa aming mga desisyon, sa kapayapaan na bumabalot sa amin kapag ang lahat ng bagay sa aming paligid ay tila nagkakasalungatan. Ang Awit 18 ay nagpapakita ng isang Diyos na makapangyarihang nakikialam, ngunit naghahayag din ng isang Panginoon na nagmamalasakit na lumakad kasama natin araw-araw. Nais kong matutong madama ka hindi lamang sa mga dakilang pagpapalaya, kundi pati na rin sa pang-araw-araw na buhay. Sa simpleng pagkilos ng ligtas na pag-uwi, sa ngiti na nagpapanibago ng pag-asa, sa matalinong payo na dumarating sa tamang panahon. Ikaw ay naroroon sa lahat ng bagay, at kapag nakilala namin ito, ang buhay ay puno ng pasasalamat at layunin. Naway ang aking gawain ay hindi lamang dala ng pagmamadali at pag-aalala, kundi ng katiyakan na kasama ko ang Panginoon sa bawat hakbang. Naway maramdaman ko ang iyong kamay na nagbabantay sa akin sa pag-alis ko sa bahay. Naway madama ko ang iyong direksyon kapag ako ay nagtatrabaho. Naway ipakita ko ang iyong pagmamahal sa aking mga pag-uusap. At sa iyo na sumusunod sa akin, nais kong buksan ang aking puso at humingi ng isang espesyal na bagay. Kung ang panalanging ito ay nakipag-usap sa iyo, Huwag itong palampasin sa katahimikan. Hindi ako nandito para makipag-usap. Nandito ako para lumakad kasama ka sa pananampalataya. Mag-subscribe sa channel, ibahagi sa mga komento kung ano ang nais mong ilagay sa harap ng Diyos, dahil ang iyong salita ay maaaring sagot sa isang taong nagbabasa nito. Kapag isinulat mo ang iyong patotoo o ang iyong panalangin, nagiging bahagi ka ng tanikala ng pananampalatayang ito na lumalakas araw-araw. Ito ay hindi lamang isang digital na kilos. Ito ay isang tunay na paraan upang maikalat ang pag-asa. Naway sama-sama tayong bumuo ng espasyo ng pakikipag-isa kung saan mahalaga ang bawat tinig at bawat buhay ay mahalaga sa harapan ng Panginoon. Habang tinitingnan natin ang salita, nakikita natin ang mga lalaki at babae na humarap sa mga imposibleng sitwasyon, ngunit nanatiling nakatayo dahil nagtiwala sila sa Panginoon. Si David, na humarap sa mga higanteng mas matangkad kaysa sa kanyang tangkad, ay nanalo hindi sa pamamagitan ng espada, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya. Si Moses, na nahaharap sa isang dagat na tila isang hindi malulutas na balakid, ay nakita ang imposibleng paglalahad sa harap ng kanyang mga mata. Si Daniel, na itinapon sa yungib ng mga leon, ay naranasan ang pangangalaga ng Diyos na nagsasara ng mga bibig ng mabangis na hayop. Si Joseph, na ipinagkanulo at nakalimutan, ay itinaas bilang gobernador dahil ginawang layunin ng Panginoon ang sakit. Natuklasan ni Hana sa kanyang mahaba at masakit na paghihintay na naririnig ng Diyos kahit ang pinakamatahimik na pag-iyak. Ang bawat isa sa kanila ay nagpapakita sa atin na ang buhay kasama ang Diyos ay hindi nangangahulugan ng kawalan ng pakikibaka, ngunit sa halip ay ang katiyakan ng tagumpay. Hinarap nila ang mga sandali ng kalungkutan, kawalan ng katarungan at pagluha, ngunit hindi sila pinabayaan ng presensya ng Panginoon. At ang katapatan na nagpatibay sa mga nauna sa atin ay nananatiling katapatan na kasama natin ngayon. Ito ay humantong sa akin upang matandaan na ang aming kwento ay isinusulat din. Marahil ay nahaharap ka na ngayon sa iyong sariling bersyon ng Dagat na Pula o nakaharap sa isang higante na tila mas malaki kaysa sa iyong lakas. Marahil ay nararamdaman mo na ikaw ay nasa kulungan ng mga leon na pinipigilan ng mga problemang nagbabanta sa iyong kapayapaan. Ngunit kung paanong ang Panginoon ay naroroon sa bawat lingkod noong nakaraan, siya rin ay kasama mo sa sandaling ito. Hindi nagbago ang Diyos. Hindi humina ang kanyang kapangyarihan. Ang kanyang pangako ay nananatiling buhay.
Kung ginawa niya ito kahapon, magagawa niya ito ngayon. Kung binuksan niya ang mga landas sa disyerto, mabubuksan din niya ang mga ito bago ka. Kung ibinigay niya ang tagumpay kay David, maaari din niyang ibigay ang tagumpay sa iyong buhay. Ang Awit 18 ay hindi lamang isang makasaysayang alaala. Ito ay isang buhay na pagpapahayag na ang ating Diyos ay isang tagapagligtas sa bawat henerasyon. Ama, ngayong umaga ay nananalangin ako hindi lamang para sa aking sarili, kundi para din sa lahat ng nangangailangan ng iyong pangangalaga. Inilalagay ko sa iyo ang mga pamilyang nahaharap sa mga krisis, ang mga nawalan ng pag-asa, ang mga may sakit, at ang mga nagdadala ng sakit na hindi alam ng sinuman. Sinasabi ng iyong salita na malapit ka sa mga wasak ang puso, kaya't hinihiling ko na ang bawat buhay ngayon ay maantig ng iyong pag-ibig. Ako ay namamagitan para sa mga lungsod at bansang nabubuhay sa mga araw ng karahasan, kawalang katarungan at kawalan ng katiyakan. Panginoon, iunat ang iyong kamay at magdala ng kapayapaan kung saan may digmaan, pagpapanumbalik kung saan may pagkakabahabahagi, at katarungan kung saan mayroong pang-aapi. Bigyan ng karunungan ang mga namumuno upang makagawa sila ng mga tamang desisyon at maprotektahan ang mga inosente na nagdurusa sa mga kahihinatnan ng maling pagpili. Ipinagdarasal ko rin ang mga tahimik ngayon, nakikinig sa panalanging ito at lihim na nagnanais ng isang himala. Panginoon, dalawin ang bawat puso, tanggapin ang bawat luha, sagutin ang bawat kahilingang hinihiling ng may pananampalataya. Naway ang iyong banal na espiritu ay maging aliw, lakas at pag-asa para sa lahat. At naway kami bilang isang pamayanan ay maging instrumento ng iyong pag-ibig. Gamitin mo kami upang magdala ng pagkain sa nagugutom, yakap sa mga nag-iisa at mga salita ng buhay sa mga nawalan ng gana na magpatuloy. Naway ang ating pananampalataya ay hindi lamang sabihin, ngunit isabuhay sa mga gawa ng habag. Narating na namin ang katapusan ng panalanging ito, ngunit hindi ang katapusan ng iyong presensya, Panginoon. Ngayon ay ipinagkatiwala namin ang aming mga paraan sa iyong mga kamay at ipinapahayag na ikaw ang aming bato, aming kuta, aming liwanag at aming tagapagligtas. Hindi tayo lalakad sa takot, ngunit sa pagtitiwala. Hindi tayo mabubuhay sa pagkabalisa, ngunit sa kapayapaan. Sumama nawa ang iyong pagpapala sa bawat buhay na nakasaksi sa sandaling ito. Naway sumikat ang iyong liwanag kung saan may dilim. Naway mahayag ang iyong lakas kung saan may kahinaan.
Naway maging malinaw ang iyong direksyon kung saan may pagdududa. Panginoon, ingatan ang bawat pamilya, suportahan ang bawat puso, at ibuhos ang iyong kapayapaang higit sa anumang pang-unawa ng tao. Nawa ang araw na ito ay mamarkahan ng iyong presensya. Naway gabayan ng iyong espiritu ang bawat desisyon at maging tiyak ang bawat hakbang sapagkat ito ay humahantong sa iyong direksyon. Ama, tanggapin mo ang aming pasasalamat sa panibagong araw, tanggapin ang aming pagtitiwala sa iyong mga pangako, at gabayan ang aming buhay sa tagumpay. Sa pangalan ni Jesus kami ay nananalangin at nagpapahayag. Amen.